Buzz cut sa mga chubby o yung sa mga macho gwapitong itsura. Okay, let's go!
Boss Art TV.
So yun, ito yung before ng ating model, oh. Si Bossing. Salamat sa model natin. Nagpa-unlock siya ng ano, magpa-video sa kanya. Salamat, boss. So yun, start tayo dito mga kabrother. Ang for today's video ay buzz cut to, na 1.5 yung taas. So yun, nag-open lever tayo dito. Half lever. Yan o, patagilid yung ginawa natin dyan mga kabrother. Kasi mabilis ang process yan, ganyan. Para kaunti na lang yung i-blend natin yan. Yan o, patagilid siya. Yan. So, nag-guard tayo dito ng number 1. Mahirap kasi mag-guard ka agad ng 0.5 pag ganitong mga kulot. Kailangan ay magna number 1 ka muna. Para mas makuha yung buhok at mas maganda yung pagka-blending natin. So yun o, nag-ano tayo dyan, 0. <coughs> Close lever tayo dito. Kukunin natin yung mga natitira pang mga dark spot dito na nag-zero din tayo kasi kanina na patagilid. So yung kukunin natin naman ang natural na hagod siya. Ganyan, no? Yan. Yung mga natitira sa baba na buhok na yung mga brother ay aahitin na lang natin yan ng blade. Mas maganda yung ahit talaga. Kahit ito yung gusto ni client. Yan, 0.5 tayo dyan. Yan. Kasi nag number 1 tayo kanina eh. Kailangan natin naman ito na yan. 1.5, 0.5. Yan. So yun, kinuhanan pa natin ng detailer natin para mas maganda yung ano ba, yung pagkaka-blending niya. <coughs> Yun, oh. Yun, mag-aahit na tayo dito mga kabrother. Napakabilis ng ganitong gupit. Naantok pa si brother, oh. <laughs> Nasasarapan siguro sa mga hagod natin, eh, no? So yun, naahit na, inahit na natin mga brother, oh. Importante pa rin yung kapakapain muna yung buhok para mga brother, no? Baka sakaling may nunal or pimples. Delikadong maahit kasi pag naahit kasi yun ang bagong blade, ako putol talaga. So yun, babalikan natin itong ano natin, 1.5. Kasi nag-open tayo ng lever tong kanina. Ngayon magko-close tayo ngayon. Para mas maubos yung mga lutang-lutang na buhok para walang matira talaga. At walang lubak sa taas. Yan yung diskarte din mga brother. Balikan natin itong ano natin, pinakamanipis na ano, detailer. Yung mga natitirang dark spot dyan, mga ano. Tapos na to mga kabrother. Yun oh. Pwede na to mga kabrother, ano. Oh, yung mga ano natin dyan ha, hindi ito masyadong maganda at hindi pa rin po yan talaga maganda. Hindi tayo magaling. Pwede nyo i-comment yan mga brother kung anong pwede nyo i-comment yan. Follow lang, like and subscribe, babush!